So yun mga paps, nandito ngayon sa Hiwaga Pares Overload. So yun, tatanungin natin si Hiwaga Pares Overload tungkol dun sa mga nagsasabi sa akin na sinungaling daw ako, ganito ako, dito totoo yung mga sinasabi ko dito tungkol kay Idol Hiwaga mga paps. So yun, total, nandito naman po si Idol Hiwaga mga paps. So, tatanungin natin siya kung talagang totoo ba o hindi na isa siya ay may co-owner dito sa, ano, sa Paresan nila mga paps. So tara, samahan niyo ako dito mga paps, tara. Makinig kayo mabuti mga paps ha. Para di nyo ako i-bash. Ha, makinig kayo mabuti sa akin mga paps. Para di nyo ako i-bash. Para malaman natin kung ano yung katotohanan mga paps ha. Ito na yung panahon para malaman natin yung katotohanan no, mga paps. Tara, let's go. Hello po.
Oh, picture na, intriga.
Idol Hiwaga.
Tinawid lang ha, laging hindi tayo.
Idol, marami kasi yung nagsasabi sa akin na sinungaling daw ako sa mga post ko. Na nung isang araw, yung mga basher ko dyan, sinasabi na sinungaling daw ako kasi nga, yung
Ano siya?
Unang bola na
pinost ko nung isang araw, regarding ko sa Idol
Ano?
sa on 64 sa 4.
Hiwaga, yung isa kang co-owner dito, totoo ba na isa ka na co-owner dito?
On 64 sa on, sa 4 ang bola.
Wag na natin po yung pag-usapan ha, kasi nasagot na po namin yan sa TV.
Opo.
Kaya thank you so much sa lahat po dyan na hindi naniniwala. Respetuhin ko po kayo kung ano po yung decision nyo. I love you so much and God bless you always.
Oh, yes!
So, yun.
Basta gwapo ka lang, yun na yun.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Kalaban ni Otlong.
Tapat ng Divas Pilado.
Shoutout po sa aking vlog, MG Moto Pops.
Glard?
Sa aking vlog po, shoutout po sa aking vlog, MG Moto Pops. MG Moto Pops.
NG?
MG Moto Pops.
Hi, hello kay NG Moto Plus.
Pop.
Moto Pops.
Sa B13,
Moto Plus.
Bahala ka sa buhay.
Pop.
B13,
Moto Pops.
Moto Pop.
Hi, NG Moto Pops.
tapat ng B13, B13,
Siyempre, kung may otlong, may putlong.
Merong footlong. Kung may footlong, may Hiwaga.
Oh, ako yon. Oh, yes! Siyempre, kakampi ko siya eh.
Alright!
Kahit ang paninira man nila, sinasabi nga sa akin, siyempre, kakampihan ko si Hiwaga, hindi sila, di ba?
Alright.
Yun lang masabi ko.
Ayun, kaya mga paps, manahimik lang kayo dyan.
sa on 69.
Yung mga nagbabash po sa akin dyan, manahimik lang po kayo. Manood lang kayo sa aking vlog.
Yes.
Kung ayaw nyo panoorin yung aking vlog, huwag po kayo manood.
Yes. Yes. Hep hep!
Hooray!
Hooray!
Hep hep!
Okay.